Nagsimula ang kwento nina Liza Soberano at Enrique Gil noong 2014 sa isang teleseryeng tumatak sa maraming Pilipino, at ito ay ang Forevermore. Sa teleserye, ginampanan nila sina Agnes at Xander, pero sa likod ng kamera, nagsimula rin ang isang tunay na koneksyon. Hindi agad inamin sa publiko, pero sa bawat eksenang puno ng kilig at sa bawat tinginan nilang dalawa, ramdam ng fans na may mas malalim pa sa pagiging tambalan. Pagkatapos ng Forevermore, sunod-sunod ang proyekto ng LizQuen. Noong 2015, pinasok nila ang big screen sa pelikulang Just the Way You Are na based sa isang popular na Wattpad story. Sa parehong taon, ipinalabas din ang Everyday I Love You, kung saan pinakita ang kakayanan nilang magdala ng drama at romance. Noong 2016, bumida sila sa Dulce Amore, isa sa mga teleseryeng muling nagpatunay ng lakas ng kanilang tambalan. Dito na rin mas lalong lumalim ang samahan nilang dalawa. Sa 2017, muling naging box office hit ang kanilang pelikulang My Ex and Whys na hindi lang tungkol sa kilig kundi pati na rin sa komplikasyon ng tunay na relasyon. Noong 2018, humarap sila sa kakaibang proyekto at ito ay ang Bagani, isang fantaserye kung saan sila ang bida. Kahit umani ng ilang batikos ang show sa casting, nanatiling matatag ang suporta ng kanilang fans. Taong 2019, nagkaroon ng malaking pagbabago sa wakas. Inamin niya nila Liza at Enrique na matagal na silang magkarelasyon simula pa daw noong 2014. Hindi lang ito simpleng pag-amin, ito ay isang patunay ng isang relasyong pinili nilang panatilihing pribado sa kabila ng pagiging public figures. Dito na rin nila ibinahagi na si Enrique ang legal guardian ni Liza sa ilang aspeto ng kanyang career, isang senyales ng tiwala at commitment. Mula sa red carpet appearances, sweet Instagram posts, birthday surprises at joint vacations sa Europe at US, naging inspirasyon sila ng maraming kabataang Pilipino. Sila ang love team na hindi lang umaarte ng pagmamahalan, pinaparamdam nila ito sa totoong buhay. Ngunit tulad ng maraming love stories, dumaan din sila sa matitinding hamon. Noong 2019, nasugatan si Liza sa daliri habang nagtitaping, dahilan para umatras siya sa ilang proyekto. Sa panahong ito, pinatunayan ni Enrique kung gaano siya kasupportive. Laging nasa tabi ni Liza sa panahon ng recovery. Habang tumatagal, naging mas vocal si Liza tungkol sa mga personal niyang pangarap. Gusto niyang subukan ang mas challenging na roles at makapasok sa international scene. Noong 2021, Naramdaman na ng fans ang unti-unting pagbabago. Wala na silang bagong teleserye, madalang na rin silang mag-post ng tungkol sa isa't isa. Sa kabila nito, nananatiling supportive si Enrique sa bagong hakbang ni Liza. Kahit pa ito ay nangangahulugang lilipat siya ng management at mag-focus sa Hollywood. Pagpasok ng 2022, mas lalong lumutang ang katahimikan. Hindi na sila nakikitang magkasama sa events at tila pareho na silang abala sa kanya-kanyang landas. Dito na nagsimulang umugong ang balitang baka naghiwalay na nga sila. Ngunit wala ni isa sa kanila ang nagkumpirma hanggang sa isang matagal nang na-hold na interview na ipinalabas sa Can I Come In ni Boy Abunda noong August 2025. Sa interview na iyon, tahasang inamin ni Liza, matagal na silang hiwalay ni Enrique, halos 3 taon na pala, simula pa noong 2022. Ayon kay Liza, hindi sila naghiwalay dahil nawala ang pagmamahal, kundi dahil nag-iba na ang kanilang priorities at values. Dumating sa punto na hindi na nila kayang suportahan ang isa't isa tulad ng dati at mas naging tama na hanapin muna nila ang kanilang mga sarili. Inamin ni Liza na may takot siyang naramdaman sa simula na baka mawala ang suporta ng fans o hindi matanggap ang kanyang desisyon. Pero sa huli, pinili niya ang katotohanan kaysa panatilihin ang isang imahe na hindi natugma sa kung sino siya ngayon. Humingi siya ng paumanhin sa mga fans na nadismaya, ngunit lubos din ang pasasalamat niya sa mga patuloy na sumusuporta. At higit sa lahat, pinasasalamatan niya Enrique. He's always been a good friend and a good boyfriend, ani Liza. Hindi madali ang desisyong iyon, pero kapwa nila pinili ang respeto at kapayapaan. Sa kabila ng pagtatapos ng isang napakagandang yugto, nananatili ang alaala ng isang tambalang nag-ugat sa sining at umusbong sa tunay na buhay. Mula 2014 hanggang 2022, ang LizQuen ay hindi lang tambalan, kundi isang kwento ng pagmamahalan, partnership at pag-unlad. At kahit hindi sila naging forevermore sa dulo, ang iniwang marka nila sa puso ng kanilang mga tagahanga ay isang kwento ng pagmamahal na totoo, malalim at marangal. At yun po ang kwento nina Liza at Enrique, o mas kilala bilang LizQuen. Salamat sa panunood. Hanggang sa susunod na kwento, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong upload. See you in our next video. Bye!